Mais. Ang karaniwang halamang mais ay totohanang kabilang sa pamilya ng mga damo. Ang mais ay itinuturing na pangunahing pagkain ng maraming bansa sa sanlibutan, kabilang na rin siguro ang ilang bahagi ng ating bansa. Kung ikukumpara sa iba pang uri ng butil, mas marami ang taglay na protina at taba o vegetable fat ng mais. Ang taglay nitong carbohydrates ay mataas din. Ang mga butil ng mais ay makukunan hindi lamang ng protina at taba, kundi pati na rin ang langis. Dahil dito, ang mais ay siyang pinagkukunan ng maraming uri ng komersyal na langis, mantikilya, mayonnaise. Ang pinagkuluang tubig o decoction ng buong halaman ay tanyag na gamot sa mga karamdamang may kinalaman sa pag-ihi.